L J Satterfield, nagsalita na, hiling pa rin na suportahan si Boy Tapang sa kabila ng isyu nila. Naglabas na ng pahayag si L J Satterfield tungkol sa umano'y iringan nila ng nobyong si Boy Tapang. Aniya, hindi pa raw siya handang pag-usapan ang kung anumang pinagdaraanan nila ngayon. Gayunpaman, walang kumpirmasyon kung hiwalay na ba talaga sila o kung ano na ang estado ng kanilang relasyon. Bago matapos ang kanyang blog, hiniling pa rin niyang suportahan si Boy Tapang sa umano'y laban nito kay Boy Ungas sa Battle of the YouTuber.
Forget to support Boy Tapang versus Boy Ungas sa laban nila sa Battle of the YouTubers ngayong Feb twenty-six na ito. And support natin, guys. And Ronnie, good luck sa'yo and sana manalo ka. Thank you!
Sa kabila ng ilang mga post nila na madalas makita ang salitang manggagamit at Boy Hambog. Katunayan, isa sa mga naipost ni L J, bungad agad niya ang mga katagang "Yes, it's only for tandem." Ibinuhos ni L J ang kanyang saloobin sa naturang post kung saan pinasalamatan din niya ang mga naitulong sa kanya ni Boy Tapang bilang ito ang nauna sa mundo ng pagbablog. Maraming mga fans nila na naghihinayang sa kanilang tandem dahil nakakakilig daw silang panoorin ni Boy Tapang. Sa ngayon wala pang maayos na kumpirmasyon kung tuluyan na nga bang naghiwalay ang dalawa kaya marami ang umaasang magkakaayos pa ang mga ito.